eh karamihan sa ating mga wife double tumatanda na talaga sa abroad yung iba senior citizen na ayaw pa rin mag for good. bakit? marami sa ating mga kamaghanap pamilya minsan anak mo hindi mo nakaka-appreciate na ating mga sakratisyo appreciate in a way na mag ako na ay mag-iipon para pag mo merong pampera pagtanda mo dahil, lahat kasi nakaasa na. Teka lang, huwag lahat. Oo, alam po hindi lahat. Kapadalasan, kapag ang isang OFW nasa abroad na, mainit tayo sa kanila. Pero pag wala na tayo, ay tutulong sa kanila. Ganito na lumalabas. Tumagda na sa abroad, wala ka man lang nahihipong paano makakaipon po lahat kayo na kasandal sa kanya? Diba? Di wala na siyang pambili. Na gusto niya dahil instead na kainin nanya, niya, susubo pa niya sa inyo. Pahalagahan niyo yung mga pamilya niyo. Pahalagahan niyo yung mag niyo yung BOSW. Dahil hindi habang buhay o SW yan. lang kayo iya wala na yan. Tsaka niyo lang marirealize.